Actually, kanina pa dapat tayo mag-vlog. Kaya lang, galing po ako sa police kung saan pinablatter o nireport ko si Liza Ahas Araneta Smugs. Okay? Dahil napag-alaman ko, mga kababayan, na nagpapadala ngayong holidays ay nagpadala si Liza Smugs ng mga tauhan niya dito. Hindi na lang natin papangalanan ang mga pinadala niya dito, pero isa sa nandito ngayon ay si Melquiades Robles ng PCSO. Okay? At napag-alaman natin, mga palangga, hindi natin alam kung ang ginamit ba niyang pagpunta sa Amerika ay ang regular passport niya o ang kanyang diplomatic passport. Kasi pag diplomatic passport, pwede sila magdala ng perang sandamakmak para ibayad sa hitman o sila mismo ang hitman. At kapag natatarget nila ako, ay lilipad sila pabalik ng Pilipinas. Alright? So, napag-alaman natin, mga kababayan, mga palangga, na hindi lang iisa ang mga nandito ngayon na mga taong gobyerno ni Liza Smugs at may dalang huge amount of money. Okay? Kailangan malaman ng taong bayan at ma-preempt ang kahayupan ng babaeng ito. Tangina ka, pinablatter na kita, nireport na kita dito sa Amerika ngayong araw. Inireport ko, mga kababayan, ang pangalan ni Liza Smugs at lahat ng mga possible niyang, mga posible niyang gagamitin na tao. Hindi na lang natin sila babanggitin ang pangalan, pero mahaba ang listahan ko na inireport po natin kanina sa Los Angeles Police. Okay? Na kapag may nangyari sa akin, okay? At ang napag-alaman kasi natin, mga palangga, na informante galing sa ating puting ahas sa Pilipinas, mga kababayan, ay nagpapa-surveillance dito si Liza Smugs. So, hindi natin alam kung sino sa inatasan ni Liza sa dami niyang pinadala, kung sino ba ang magbabayad sa hitman. Si Melquiades ba? O kung sino pa man. Okay? Kasi hindi lang isang tao ang nag-confirm sa akin na may mga nagbabakasyon ngayon dito sa Amerika. Bakit ka magbabakasyon? Actually, isa yan sa statement ko kanina sa police na sinasabi ko doon na ang mga, like tayo mga Pilipino, pag Pasko, di ba? Pasko, Disyembre, di ba? Dapat nasa mga pamilya natin tayo. Itong mga taong inutusan ni Liza Smugs na what? Magbakasyon? Mag-hire ng hitman at kung ano pa man. Ang pamilya nila ay nasa Pilipinas. So, in-explain ko ito, mga palangga, kasi isa dun sa mga question yung suspected, you know, yung ano yung mga suspected crime, okay, na pwede niyang gawin sa akin.
So, inilitanya ko doon, mga palangga, actually, sinabi ko doon sa aking report na napag-alaman ko, galing ito sa informante ko, sa aking mga puting ahas sa Pilipinas, di ba? Na ito ang pwede nilang gawin. Naloka nga sa akin, is this the first lady? Ang sabi ko, yes. So, pinakita ko yung mga pictures namin. Sabi ko, I was their supporter. Sabi ko, I supported them since 2015. So, pinakita ko lahat yung information na in-invite nila ako sa kasal, picture, lahat. Isinalansan ko po sa police blotter ko, police report ko. Para kapag may nangyari sa akin, mga kababayan, alam ng gobyerno ng Amerika na wala akong kaaway dito sa Amerika, kundi ang gobyerno sa Pilipinas na kinikriticize ko. So ipinaliwanag ko lahat kung paano ako nag-start na makilala tong mga taong to at na-amaze, yung nag-asikaso sa akin na pulis, na-amaze dun sa mga pictures na pinakita ko. Naniniwala siya na hindi ako na nabubuang na sinasabi ko kilala ko ang First Lady Ahas. Sabi ko, here's our pictures during this, during that, da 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 da. Sabi ko, I went back home during the campaign, da da da. Lahat inipiniliwanag ko, mga kababayan. Kasi ang pera ng bayan na ninanakaw ng buwaka ng inang Lisang yan, okay? Kayang kumitil ng buhay yan. At hindi natin sila bibigyan ng chance. Nakikitilin nila ang buhay ko ng ganon-ganon na lang. Kaya kailangan malaman ng buong bayan na akala mo yung buwaka ng inang Lisa na yan at si Kuting, si Marcos Jr. Akala ninyo ang drama nila ay baala sa mga paganyan-ganyan, pero gumagapang sila hanggang Amerika dahil gigil na gigil sila sa akin. Hindi nila ako kayang gipitin dahil hindi nila ako hawak. Dahil kung sa Pilipinas lang, ay kaya nila akong pugutan ng julo dyan, mga palangga. Dahil nasa kanila lahat ang power. So ngayon, nagpapadala sila dito ng magsusurveillance sa akin. At yan, mga kababayan, kailangan ninyong malaman at kailangan din malaman ng gobyerno ng Amerika, okay, ng mga pulis, and even the immigration, I reported them. Nireport na kita, Lisa, tang ina ka. Akala mo, ha? Kahit first lady ka, inireport na kita sa immigration. Inireport ko na lahat ng mga posible mong alipores. Inilitanya ko lahat ang mga pangalan ninyo. Dahil oras, okay, na gumalaw ang mga kademonyohan ninyo, Recorded ito. Ito, naririnig ng buong bansa, buong mundo ang boses ko. At wala akong kaaway, mga kababayan, kundi ang pagkikriticize ko sa hinayupak na gobyernong itong sinuportahan kong binudol kayo. Ito ngayon ang ganti nila sa akin dahil hindi nila ako kayang bilhin. Naalala nyo, nung, kinausap ni Smugs si Taberna para kasuhan ako, di ba? Oh, kaya kasuhan ako dyan sa Pilipinas. Kasi gusto nila akong gipitin. At ngayon, pinapagana ng buwakang inang babaeng niyang hayop na yan, na dapat wakasan nyo na, Pilipino. Nagpapapunta ng mga tao dito para mag-surveillance, mag-stalk. Actually, stalking is, punishable here in the US. So kung gumagapang kayo pa ilalim, okay, inireport ko na kayong lahat. Inireport ko na ang mga pangalan ninyong lahat. Inilatag ko na lahat ang mga posible mong gagamitin, Liza Smugs. Akala mo, kaya mong bilhin ang lahat ng tao? Pwes, hindi mo mabibili ang lahat ng tao dito sa Amerika. At ano, magpapadala ka dito ng hitman? May bitbit na huge amount of money gamit nagkukuble sa diplomatic passport, diplomatic immunity. Ha? Akala mo magwawagi ka, buwa ka ng ina ka? Dahil oras na may mangyari sa akin, alam na ng taong bayan na ikaw ang demonyo. Okay, but hindi ko kayo hayaang magwawagi, mga kababayan. Hindi natin hayaan ang mga hayop na ito. So kung pagapang sila na parang ahas, ahas yung mga yan, pumupunta sa Amerika at naghahanap ng what? Hitman? O sila na mismo ang titira sa akin at lilipad pabalik ng Amerika? Pwes, Liza, hindi ka makakaligtas. Akala mo kahit magwagi ka sa iyong kahayupan, makakaligtas ka sa krimen na gagawin mo. Hindi ka makakaligtas sa Diyos at sa bayan. Dahil dyan sa krimen na ginagawa nyo sa Pilipinas, hindi ka makakaligtas. Hindi ka forever yan. Sabi ko kasi, ilulubog kita sa kumunoy. Hindi ko hahayaang magwagi ang kahayupan nyo ni Kuting at 10 na mga smuggler at polboronic mong kasabwat. Dahil imagine niyo mga kababayan, may pinalabas sila na itong nahulihan ng pangpa-jarbog na si Amit Chandiramani na may property dito sa Malibu. Oh, maaring what yan ay may mga contact dito ng mga tutorial sa Amerika. It's okay. Lalabanan kita. Lalabanan kita. Wala man akong billion pesos. Wala man akong pera, mga kababayan. Pero lalabanan ko sa katotohanan, lalabanan ko sa tama yang hinayupak na babaeng ito. So ngayon, mga kababayan, yan, dahil galit na galit siya sa akin, galit na galit sila sa akin, dahil nailalabas ko yung mga impormasyon ng pagnanakaw nila.
Okay? Natatakot sila sa video, sabi ni Mickey Bad Girl. Kung di ka naman sira ulo, kung di ka pa naman mudlo, you know, budod, lahat ng kaibila nasa iyo na. Wala sa akin ang video. Nandyan sa tabi-tabi mo lang. Oh, wala sa akin ang video ng polvoron ni Kuting. Kahit ano pang gapang mo dito sa Amerika, magpadala ka ng mga tao, gagamit ka ng mga tao, maghaharas sa akin. Kahit pigain mo ko, walang video na iluluwa ko. Dahil nasa tabi mo lang, maaring kamag-anak mo ang may hawak ng video. Yan, clue yan. Kung di ka ba naman syunga. Yung polvoronic video, mga palangga, hindi lang, marami ang may hawak na nito. Maaring kamag-anak mo, Liza Smugs, at kaalyado mo dyan. Kaya huwag mong hinahabol-habol ako dito sa video, ano, magpapaano ka? Magpapapategi ka dito? Yes, Mercy, inireport ko na po sa police kanina. Supposedly kanina pa tayo magbablog. So I spent time para i-blatter ang lahat ng kanilang mga pangalan at number 1 si Liza Smugs. Nilitanya ko lahat. Lahat ng pwede kong ilitanya. Sinabi ko sa kanila na kapag may nangyari sa akin, walang iba kundi ang tumegi sa akin ay si Marie Louise Cacho Araneta Marcos, the First Lady, the Ahas of the Philippines, and the President Marcos, Ferdinand Marcos, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Sila. At wala nang iba. Akala makakaligtas kayo, putang ina. Tandaan ninyo, dito sa Amerika, kahit cold case, nasusolve, hindi nabibili ang batas katulad yan sa Pilipinas na binibili ninyo. May mga mangilan-ngilan. But, dahil sa bunganga kong ito, at kailangan ko expose sa taong bayan, Chris GB added, sabi sa hula, there will be a revelation next year. Marami yan, mga palangga. Akala mo, dahil superpower ka, dahil hawak mo ang gobyerno, dahil si Kuting ay under desire at hawak mo ang pera ng bayan, ay kaya mo akong habulin dito gamit ang pera ng bayan. Nagkakamali ka. Sabi ko nga, kung kaya mo manggapang, ako hindi ako gumagapang. Diba? Straightforward. Kailangan ipaalam sa buong mundo na ikaw ay manggugurgur ng tao kapag hindi ka napagbigyan. Dahil hindi mo ako kayang bilhin eh. Walang katapat na salapi para bilhin mo ako gamit ang pera ng bayan. Hindi ako katulad ng mga aso, mga tao-tauhan na tango ng tango sa kapututan mo, kabuturan mo.
Kapulburunan mo para lang umamo sa'yo. Hindi ko kailangan ng posisyon, hindi ko kailangan ng pera dahil kaya akong mabuhay at kumain, hindi katulad ninyo. Ang pagpupulburon nyo ay kinukuha nyo pa galing sa pera ng bayan, jutang ginina ninyo. Bangag ang Malacanang, sabi ni Miss Sonny Topa. Wala, ano pa nga palangga? Pulburon. Remy, thank you. Kaya thank you sa mga prayers ninyo, mga palangga. So, marami dito ngayon nasa mga bataan ni Liza Smugs na nagbabakasyon sa Amerika. So, sabi nga sa akin ng aking informante, Miss Maharlika, mag-ingat ka. Dahil ang iba sa kanila nagdala ng huge amount of money. Okay, kaya paano ka makadala ng pera dito? That's immigration violation. 25,000, ilan ba? 10,000 pala, na 25,000. $10,000 lang ang allowed. Pero I'm not sure lang kung ang ginamit is Philippine passport, the regular passport, o yung diplomatic passport. Kaya mga kababayan, alam nyo na na tinatarget ako ng mga buwaka ng inang to dahil hindi nila ako kayang bilhin. Hindi nila ako kayang bilhin para tumahimik. Sabi ko nga, isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. Itataya ko na ang natitira kong buhay. Hindi para ibuwis ang buhay ko, kundi para malugmok yung mga yan sa kumunoy. Dahil sila ang nambudol, sila ang nagwalang hiya sa atin, sa inyo lahat. Say thank you sa mga prayers ninyo. Ngayon, mga kababayan, sana ang video ni Kuting, wala nga sa akin palangga. Wala sa akin ang clue, maaring nasa kamag-anak ninyo. Kaya wag niyo akong dinadamay-damay dyan sa pulboronic video ninyo. Unang-una, hindi ako ang humithit. Hindi ako ang suminghot. Hindi ako ang bangag. At hindi ako ang nagkuha ng video. Ang habulin mo yung kumuha ng video habang bangag na bangag si Kuting. Hindi ako, wala akong kinalaman. Habulin mo mga kamag-anak mo, mga kaibigan mo, mga appointees mo. Bago ka magurgor, mauna na si Liza, sabi ni Florenda Fenwick. Palangga, kakampi natin ang langit. Right? Kakampi natin ang langit at kakampi ko kayo. Ang katotohanan ay nasa atin. Kaya kita mo ginagawa, di ba? Dahil gigil na gigil siya, naghanap siya ng mga taong mangharas sa akin.
Matagal nang gumagapang si Liza Smugs. Naghanap siya ng mga taong takutin ako at sindakin ako. At ngayon, itong holiday, ito yung worst. Nagpapadala siya ng mga tao dito para mag-stalk sa akin. Tangina ka, akala mo matalino ka, matalino ka sa panggagancho. Mas matalino ako sa'yo dahil nalaman ko ang kahayupan mo. Diba? Bakit ayaw mo akong kasuhan? Bakit ayaw mo lahat ng mga inaakusa ko sa inyo? Bakit? Takot ka. Diba? Takot ka, Liza, putang ina ka. Lulubog kita sa kumunoy, kasabay ng taong bayan. Yung pagnanakaw mo sa kaban ng bayan, pakikisabwatan mo sa smuggler, sa lahat ng mga sindikatong hinayupak ka. Pagkuha nyo ng pera ng bayan, kayo ang dahilan kung bakit may kagutuman. Lahat kayo. Akala mo matalino ka? Hmm? Ilulubog ka rin ng mga taong akala mo kakampi mo ngayon. Ilulubog ka nila sa bangin at sa kumunoy. Yan ang pakatandaan mo. Dahil hindi forever ang power mo. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, alright, kayo dyan sa Pilipinas, patatagalin nyo pa ba ang ganitong klaseng gobyernong ito? Nasayang ang boto, sabi ni Teresita. Excited po ako, sabi ni St. James Sidenio. So mga kababayan, ito. So dapat i-share nyo at sabihin nyo sa taong bayan na si Smugs ay gumagapang papuntang Amerika para what? Iligpit ako, takutin ako, sindakin ako. Hindi ka magwawagi. O-offeran ako ng... <laughs> Sabi ko nga, walang katapat mo. Hindi na magwawagi ang offer mo kahit sino pang emisaryo ipadala mo. Kahit sino pang demonyo ang ipapadala mo dito sa Amerika. Okay? Walang katapat. Hindi kailanman mababayaran ang prinsipyo ko at ang ano ko sa inyo, pagdurog ko sa inyo. Lalo na pagdurog ko sa pulboronic ninyong gobyerno. Ito, mga kababayan. Actually, December 19 pa ito. Pag-usapan natin ito, kaya galit na galit sa akin itong hinayupak na to, dahil yung appointee niyang si Acuzar, okay, remember si Department of Human Settlement and Urban Development, DHSUD, Secretary na si Jerry Acuzar, na nung nakaraan, nung December 2, kung saan umattend siya sa kasal nung anak. Di ba? Yun ay anak ni Jerry Acuzar doon sa Bataan. Remember that? Anak yun ng kanyang appointee, anak ng appointee ni Marcos Jr.
Tama ba? Anak ng appointee ni Marcos Jr. na si Acuzar yung kinasal. Kaya ninong siya. So kumpare niya to, yung inappoint niya. Sino ito? Para lang ma-refresh ang inyong utak. Itong si Acuzar po ay, ang asawa niya ay si Maria Teresa Ochoa, kapatid ng dating executive secretary ni Noynoy. Okay? So yan ang inappoint niya dyan sa DHSUD. Ngayon, sino ito? Si Acuzar. Siya lang naman ang may-ari ng San Jose Builders Incorporated. So ngayon, mga kababayan, nakarating sa atin, actually December to, second week pa to ng December, nung ating kababayan ay ay December 16 to be exact, ito yung date na natin. Okay. Tungkol sa condo niya, teka lang. Tanggalin lang natin itong pangalan. May pangalan, baka makita at baka gurgurin nila. Okay? Kailangan protektahan natin ang ating puting ahas. Alright, mga palangga. So ito, Miss Maharlika, pakita ko lang sa inyo para makita ninyo yung sinasabi ko. Ayan. Ayan yung message sa akin, palangga. Basahin ko. Sabi dito, Maharlika, magandang araw from the Philippines. Isa ako sa condo unit owner na nabudol ni Acuzar. Dali-dali kaming pinatira sa Victoria de Manila. Pero hindi siya nag-disclose na wala palang occupancy permit galing sa Manila City Hall ang kondo na pinatira niya sa amin. Batikan na manloloko si Acuzar at kawawa ang mga nabentahan niya ng kondo. Ipapasak, sabi nito, ipapasa ko pagkatapos ng message na ito ang notice of violation na binigay ng Manila City Hall sa kumpanya ni Acuzar na New San Jose Builders. Hindi din mailipat ni Acuzar ang titulo ng pondo ng mga buyers maski nakabayad na ng cash dahil nasa kasanla na isinanla ng kumpanya sa mga bangko ang condo units namin. Okay? Siguro makaka-relate kayo dito kung kayo ay bumili ng condo dito sa San Jose Builders na to. Actually, mga kababayan, even si Roy ng Bagong Lipunan ay biktima ni Acuzar dito ng San Jose Builders noong 2012. Ang nangyari naman kay Roy, sinend sa akin ni Roy, asa na yon? Sinend sa akin ni Roy yung cheque na pinagbayaran niya noong 2012. Ito mga palangga. Sinend niya sa akin. Okay, ano tong cheque na ito? Okay? Ito yung kay Roy. I hope makita. Ayan, nakita nyo yan? Oh, ayan oh, JLA. Oh, yan yung bank account. Under yan sa name ni Acuzar. Ano yung ano na yan? Ano yung pera na yan? But anyway, Si Kaloy Roy ay bumili o kumuha ng condominium unit noong 2012. Kaso lang mga palangga, napag-alaman niya the same story na yung palang condo na binili niya, mga kababayan, ay nakasanla or may pinauupahan. Okay? Pinauupahan. So ibig sabihin, mga kababayan, yung panloloko nitong akusar na to, it's the same thing ng panloloko dito sa ating citizen, ng ating follower o ating kababayan na hindi nila, mga kababayan, hindi nila matirhan ang condo unit, yung marami sa kanila, dahil nakasanla sa bangko at